Ano, Jess? Kaya mo pa ba, Jess? Oo. Ano? Kaya pa yan ng, ano, yan yung epekto ng 7.2 na earthquake dito. <laughs> Binaha tayo, 7.2, 7.5.
7.5?
Oo. O, di ba? Binaha kahit room. Ayan, sige, linis.
Linis na tayo, guys, kay bumaha yung ano namin, kwarto.
Sige. Maglinis ka lang dyan. <laughs> Gusto mo hanggang sa labas, Jess?
Ha?
Gusto mo ba hanggang sa labas?
Grabe, oh.
O, di ba?
Bumaha din. Ano yun, Reso? Ah, grabe yung paglilinis namin. Guys, welcome back sa ating FB page, no? Dito po kami ngayon sa Taiwan, guys, kasi ang lakas ng ano, ang lakas ng lindol dito sa amin ngayon. Ngayon, dito kami mga kasama namin. Naglilinis po kami dito, guys. Yan, kanya-kanya po kami ng linis dito sa loob ng aming room, guys. Yan, kung makikita niyo sa labas po, yan. Pre, ano, pre? Okay na, pre? Yan. Kanya-kanya po kami ng linis ng room namin. Sobra, sobrang lakas ng lindol po dito, guys. First time ko po makaranas ng ganitong lindol na tumakbo kami ng hagdan. Lakas, sobrang lakas. Grabe, nakakatakot talaga. Pero hindi naman, sakto lang. Nawala na rin naman yung takot namin. Sa mga pamilya namin dyan sa Pinas, no, okay lang po kami mga Pinoy dito sa Hoko po. Okay lang po kami. Wala naman pong nangyari sa amin dito. Safe, safe naman po kami. Kahit papaano, wala na po, wala na. Wala naman po nasaktan sa amin dito. So, nililinis lang namin yung loob, guys. Gawa ng ano, sobrang ano, basa, umagos yung tubig. Hindi ko alam kung saan doon nanggaling yung tubig. Kaya lahat po kami sa bawat room namin, naglilinis po kami. Ayan yung mga iba po. Naglilinis din po sila, guys. Mare, relax ka lang, Mare. Walang iyakan. Nagkapit-kapit bisig tayo dito eh. Kapit bisig, relax ka lang. Ang mare ko naiiyak na eh.